Sa pang ano nyo, pang isang linggo, ganyan. Kita ko kasi kanina, hirap ng karga-karga mo rito. Ito, bigat nito, di ba? Oh. Buti na kaya mong buhatin yan.
Wala nang ibang paraan sir eh.
Wala na talaga. Tara, guys, ang bigat na guys, oh. Halos parang mga nasa fifty kilos, no? Lampas pa.
Lampas pa yan sir.
Lampas pa, parang lampas pa fifty kilos, oh. Hmm.
Mabigat yan, sir.
Bigat talaga. Basa pa kasi.
Yes, sir.
Si kabila pa lang yung nabuhat mo sir.
Ah, may dala kaming, ano, mayroon kaming dalang tubig. Mag-inom muna kayo ng tubig, oh.
Ah. Ah.
Ito, kuya. Mm. Mm. Pisihin mo na.
Yan.
<laughs> So,
So, ito ang aming ano, bibigay sa iyo. Ito. Oo. Ito grocery to. Ha? Grocery, mga bata. Kumakain ba kayo noodles?
ito bigas!
Ha? Ayan.
Ah.
So, may ano ka na?
Mayroon ka pang survive ng ilang araw.
Oo.
Da? Masaya ka ba?
Ano siya sir?
Okay. So, hindi man ito pang matagalan, at least mga ilang araw, mayroon kang kunting ginhawa, di ba?
Hmm.
Makakaisip ko na naman ng panibagong bangkal kung saan ka naman maglalagay ng panibagong bangkal.
Oo.
Wala na sir.
Eh, may marami pa ba bangkal dyan?
<laughs> So,
Wala na sir. Ito na yung uli sir.
Ito na huli.
<laughs> so yung mga sanga-sanga niyan.
Ito na yung labor, ha. Ito, kuya, tanggapin mo to, kuya. Oh.
Oo.
Ayan. Sa'yo na yan. Ha?
Oo.
Salamat sir.
Oo.
Oo. Bili mo ng pagkain yung mga bata mo.
Ano?
Mm, <clears throat> ang pera na to mapupunta to sa graduation ng anak ko sa May twenty-seven.
Oh. Ah, okay. Happy graduation sa anak mo, no? Anong grade yan?
Happy graduation.
Grade six sir.
Mm.
Oo, so, huwag ka nang mailam ha sa sa mga tropa. I mean sir, nang kana kana mailam, uh, matakot ba?
Sa pulis, ah. Mailak, ma, ano, matakot, matakot.
Hindi matakot sir.
Matakot ba?
Oo. Takot ka ba sa pulis?
Oo.
Eh, siyempre sir, <laughs> huhulihin ka, kakasuhan ka, alangan mo na yun.
Ha? Hindi, kung wala kang ginagawang masama, huwag kang, ano, huwag kang matakot, oh.
Na ano sa sir, kasi siyempre may siyang dalang kahoy. Kaya, kaya sabi niya
Mayroon akong dalang kahoy sir.
Ah,
kanina, mag-iilam ba kami sir?
uh, mag-iilam.
Sabi ko, natatakot ba?
Ano mag-iilam? Ah, okay.
So, gano'n.